Mm.
Ha? Hi guys! Ano yan?
Mm.
Video di ay.
Mm.
Abi ko gani ko ani mo. Hello guys! It's me again, Real Bobby, and welcome again here in my YouTube channel. Ayan guys, so, so for today's video guys ay <clears throat> mag pasalamat lang po tayo kay Sis Monangning from Dubai dahil po ay binisita niya po ako bago siya bumalik sa Dubai. So ayan Sis Monangning, thank you so much at nabisita mo ko dito and sana ay nagbanding tayo ng mas matagal sis ano. Kaya lang wala kang time na dahil sa sobrang parang sabi mo nga medyo mabilis ka lang dito. So in ten days, and I know naman ten days is not enough para makabanding mo yung family mo. Sis, thank you, thank you so much at nabisita po ako dito sa aking tinatrabahuan bago ka bumalik ng Dubai. So ayan guys, so kasi nga po pumunta dito si Sis Monangning sa akin para po magbigay ng konting uh, presents. Konting presents po binigay niya sa akin, konting pasalubong na uh, which is I really appreciate it and I'm glad na na-treasure ko talaga yung uh, friendship namin ni Sis Monangning na na-build sa YouTube. So ayun guys, no. Kaya pero bago sila pumunta dito sa akin ay dumaan muna daw sila ng Gmall to buy something para dalhin po niya pabalik ng U A E. So ayan, and sa mga lahat po pala na mga nakaka-serve, uh, subscribe sa channel ko, thank you, thank you so much. And sa lahat na nag-follow sa Facebook page ko na Real Bobby, maraming salamat. Sa lahat ng mga star senders ko, thank you so much. Sa lahat, at saka dito sa YouTube, sa lahat ng aking mga nag-chat, uh, nag-super chat, sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. And also sa lahat po ng nagbigay ng help nung during that time na nag-raise po ako ng funds para sa kaibigan po namin na si Carlo, si si Chica Cueva. Naka, uh, until now, naka, naka ano pa rin siya sa page ko, naka pin pa po yung reason why bakit kami humingi ng help na konti. So let's move forward guys, no. Anyway, Sisi Monangning, thank you so much po sa binigay mo talaga sa akin na gift. I never expect talaga sis na na-remember mo ako. Kasi nabigla talaga ako kanina nung nag-chat siya. Sabi niya, saan ba daw ako? Sa A N B pa ba daw ako ngayon? Nasa A N B ba ako? Which is doon po ako, dito po ako naka, nakatrabaho. Tapos sabi ko, yes po, nasa A N B ako. And mamayang twelve noon ay mag-out po ako sa duty ko. Yun. So, ayun na guys, no.
So dumating sila dito sa A and B, dumaan sila dito ng pinsan niya around, uh, one P M I think or one thirty P M. So mga ganon, something ganon po siya, mga one thirty P M. So tulog na tulog ako guys kasi nga every, every afternoon talaga, nag, every noon talaga nag, ano ako, nag, eh, nag, or, uh, end ako ng shift ko sa morning tapos babalik ako ng five, di ba? So wala akong magawa kaya tulog, tutulog talaga ako noon kasi nga late na ako natutulog sa gabi. So tutulog talaga ako noon from twelve, uh, or maybe mga one P M to four. So ayan nga, dumating siya. Tapos sabi ko sa kasama ko na naiwan doon sa information, sabi ko may pupunta dito mamaya na, mamaya na kaibigan ko, baka hanapin ako, si Real Bobby, or maybe in my in real name yung hanapin niya, which is hindi ako nagkamali, yung totoong pangalan ko talaga yung hinanap niya. Mm. So ayan. So ako tulog naman. Tapos sabi ko sa kasama ko doon, i-chat lang ako ha kapag nandyan na sila. Sabi ng kasama ko, ano ka ba? I-chat kita, hindi mo naman mababasa yun dahil mantika, mantika akong matulog. Which is totoo naman na mantika talaga ako matulog kasi nga sa gabi nahihirapan ako matulog, pero sa araw talagang sobrang, ewan ko, sobrang bilis ko matulog kapag araw. Pero sa gabi nahihirapan talaga ako matulog. Siguro nasanay na ako. Nasanay na maybe yung body ta-, body clock ko or yung ano ko. Kasi dati panggabi talaga ako. Panggabi ako sa duty. So siguro nasanay talaga yung ano ko na sa day, ang bilis ko matulog, pero sa gabi nahihirapan ako. So, ayun guys, no. So, madami kaming pinag-uusapan, dalawa ni Sis Monangning, kaya lang nasa amin na lang yun kung sino-sino yung mga pinag-uusapan namin, kung sino-sino yung mga napagkwentuhan namin, yung mga past dati sa YouTube na mga kasamahan namin na inano namin kung saan na sila, gano'n. Nag-chika-chika lang kami, kaya lang hindi ako naka-video. Hindi ako naka-video kasi nga, ah, wala naman yun, parang marites lang namin na dalawa yun. Kagaya ng mag-chat kaming duha, parang mari-, kaming dalawa, maritisan lang kaming dalawa nun siya. <laughs> So ayan, so let's move forward po tayo guys, no, sa gift na binigay sa akin ni Sis Monangning. Hindi naman siya gas-, gaanong ka madami, hindi naman siya gaanong malaki, pero malaking bagay na po to at saka I'm very grateful na binigyan niya po ako nito and I really appreciate sa presence na binigay niya sa akin. Nahiya nga ako kasi wala akong, wala man lang akong nai-offer kanina sa kanya. So ayan na. So alam niyo ba kung ano yung laman nito? Penshoppe. Eh, di ba? Penshoppe, Penshoppe beke naman. So Penshoppe yung laman. Penshoppe yung laman. Pero ito yung totoong laman nito guys. So mayroon po siyang binigay sa akin na ito siya. Binigyan niya ako ng tatlong chocolate. Chocolate ba to? O chocolate bar? Ayan.
And then, yes, chocolate. Tatlong chocolate. And, isang Dubai keychain. Ayan, Dubai. Pwede siguro ako makasakay dito sa camel na to. Ano, so ayan. I love it. I love this one. Cute siya. Ang cute niya, promise. Maganda siya. Oh. Maganda yung pagka-print niya. Chu, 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 chu. Asa ba yun? Ang ano kasi, ayan, maganda siya. And, <clears throat> iwan ko ano ba to? Ang cute nito, oh. Pachi, pachi. Ano ba to siya? Parang I think chocolate din to siya, no? Hindi ko kasi to alam. Pero ang cute ng lagayan niya, oh. Super cute. Ang cute niya. And also, mayroon pa siyang binigay na isang sabon. So, ayan, sabon. Tamang-tama, hindi ako, wala akong sabon. Hindi ako nakabili ng sabon kasi hindi pa ako nakapag-groceries. So, Sisi Monangning, thank you so much po talaga sa sabon. And then sa chocolate, and sa key, uh, key holder. I don't know itong isa na to kung ano to siya. Hindi ko alam anong laman nito. So, thank you so much. Pero ang cute niya, para siyang, I think cho- chocolate din to siya. Nasayang kasi ako sirain siya. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng, ganda ng pagka, pagkatali. Ah, chocolate nga. Hmm, chocolate nga siya. Ang ganda kasi ng lagayan, kaya nasayang ako. So maybe tanggalin ko na lang to. Iganon na lang siya pagkuha. Tapos ibalik. <laughs> Ibalik. So ayan guys, no. So yung nilagyan is Penshoppe. Penshoppe yung nilagyan. Pero don't worry guys, hindi po siya galing sa Penshoppe. Galing po siya kay Sis Monangning. Hindi po siya galing sa Penshoppe guys ha. Galing po siya kay Sis Monangning to ha. So Sis Monangning, thank you so much. Yung chocolate guys, kasi hindi ako mahilig sa chocolate. Ibigay ko na lang to sa kasama ko kasi sila dito mahilig sila sa chocolate. Ako kasi hindi ako mahilig sa chocolate. Umiwas kasi ako sa sweet kasi ayaw ko ng sweet. Tapos ano, kasi kapag sobrang sweet, alam mo, parang sa tingin mo, ay, ang tamis niya. Pero sa bandang huli, mapait pala kapag iniwan ka siya. <laughs> So, ayun guys, no? So, thank you so much po Sis Monangning sa binigay mo na gift or pasalubong sa akin. Kahit papano ay na-appreciate, uh, naalala mo pa rin ako at na-appreciate ko yun talaga sobra. Tapos akala niya, sabi niya kasi kanina, uy, Real Bobby, yung ano mo pala si, yung ano mo sisi mo, yung The way ka magsalita sa, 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 sa video, the way ka magsalita sa, sa video, and the way ka magsalita sa personal, walang pinagkaiba. Talagang ganun yung ano mo. Sabi ko, nakabasis, talagang normal lang po yan. At ganito talaga ako, on cam and off cam. Walang, walang pretentious. Walang kung ano-ano, kung ano yung salita ko. Sabi ko, kung ano yung salita ko, sis, ganun talaga ako. Off cam. Ala, hindi naman pwede na mag-pretend ako na I am, I am like someone sa on cam. And then, uh, sa off cam pala ay hindi ako ganun. So, it's not good. Kaya <laughs> sabi ko, sis, masanay ka na sis kasi alam mo na nakita mo na ako in person. So sabi ko, hindi ka na ma-shock kung ano. Kasi on cam at off cam, ganun talaga yung pananalita ko. The way ako gumalaw, the way ako magsalita, the way ako sa lahat. Ganun talaga ako off cam. Eh, kung ano yung makita niyo sa akin on cam, ganun ako off cam. So, no pretentious talaga sa sarili ko kasi hindi naman ako pretentious na klase na tao. So, yan ano. And then, kanina pala nag-video call din kami ni Shukran. So, ayan, kasi nandito kanina si Sis Monangning. Nag, nag ano kami, nag-video call kami ni Shukran. Shukran Vlog before. Kaya lang na nagka-aberya yung channel niya. So, ayun. So, a story behind that, uh, sa pag-video call namin nila Shuk, wala na yun kasi never mind na lang yun kasi parang it's something ano naman yun, uh, between the three of us na lang kung ano yung mga pinag-usapan namin doon. Wala, actually wala mang pinag-usapan doon na malala. Parang, parang ka, ano lang, parang kaikikan lang, parang ka-flirt lang, charos. <laughs> So, ayun. So, ganun talaga guys ang buhay, no? So, Sisi Monangning, sa ulitin, thank you so much sa gift mo sa akin na hindi ko talaga in-expect. At hindi ko talaga in-expect na magkita kami personally. Kaya sabi ko kanina, sayang mag- mag-video ako, kaya lang nahiya ako sis. <laughs> Nahiya ako, kaya yun sabi ko, hindi na ako mag-video. Tapos eh, gagawa na ako ng video to say thank you to you. Salamat sa gift na binigay mo sa akin. Sobrang appreciated, uh, appreciate ko talaga sis, at hindi mo talaga ako nakalimutan. Talagang tinupad mo yung promise mo na kapag uuwi ka one time dito sa Digos or dito sa Philippines ay magkikita tayo in person. Sayang nga, natupad niya sis, kaya lang parang mga thirty minutes lang, sayang. Uh, sana next time ay magkita tayo ng mas matagal na oras, ano, para naman sa ganun makapag-usap tayo ng mas bongga, makapag-usap tayo ng mas matagal at makapag-bonding tayo ng mas matagal. So ayan sisi, happy trip na lang pabalik sa U A E. Thank you sa pasalubong mo and also uh, maraming maraming salamat din at nabisita mo ako bigla. Pinalive na pagbisita, pinalive, pina-abtik, pinakurat na pagbisita mo kay Real Bobby dito sa tinatrabahuan ko. So yun lang po guys, no, yung Amy video ko to say thank you kay Sisi Monangning. Once again, this is Real Bobby guys, and salamat po sa pag-support niyo sa akin always. Salamat sa gift. Salamat po sa pag-subscribe niyo kay Real Bobby. Salamat sa pag-follow niyo sa Facebook page ni Real Bobby. And also, thank you, thank you so much po sa lahat na nag-support. Sa mga bashers ko, maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi pa rin ako magiging matibay. So, God bless lang po sa ating lahat, sa mga bashers ko. I love you always. Alam ko naman part na kayo ng life ko eh, kahit binabash nyo ako. Kahit wala akong ginawa sa inyong masama guys. Alam ko naman yun na part na ako ng, ng part na yan sa life ko, yung pagbabash nyo sa akin. Pero it's okay, I'm not hurting naman kasi hindi naman yung totoo. Dahil alam ko naman sa self ko, alam ko naman sa sarili ko kung sino at ano ako. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako umaapak ng ibang tao. At alam ko naman sa sarili ko na I'll do this uh, na lang para po sa self ko, and I'll do this na lang someday na magiging successful to siya, yung platform na to, to support or to give help, to extend my hands to other people. Kasi kahit ano man gawin ko, kahit anong gawin ko to help other people naman, hindi talaga makaya kasi nga hindi ko pa kaya siya gawin. So sis Monangning, thank you so much sa gift na binigay mo sa akin. And maraming salamat sis, and I love you all. Bye-bye!